Ito, oh, may pusa din. Iba ang kulay, puti. Lahat. Itong isa rin. Ayan. Pusa. Meron din walang buntot, ikog. Yung pusa. Ayan, oh. Yan ang natapos ko ngayon, pagwawalis. Ayan. Tsaka dito. Oh, doon. Dito ay hindi pa. Siguro bukas na siguro. Ng umaga. Tapos kinabukasan. Ayan. Kasi wala ko pasok. So, ayan na. Ito na ako. Kasi, oh, haggard. Pawis na pawis. Kasi, galing pa ako doon sa baba. Nagtanim ng saging. Ang ingay ng ano, aso nila. Tingnan mo. Oh. Yan. Diyan, naumpisahan ko na. Dito banda. Napakainit kanina. Tapos, mabasa ang walis ay bigat. Ano hon. So, dyan lang. Kunti naman lang. Dyan lang yun. Dito. Pababa. O, tapos lagyan ng apoy. O, di. Tapos ito, malapit na itong mga, ano. Ayan, oh. Ayan, lanta na kasi. You know. Oh, mawawala na yan. Pati doon, oh. Oh, may pusa din na puti. Dami pusa dito, ah. Hindi naman akin. Isa lang yung akin dyan. Puti na may color orange, orange. Ito, oh. Yan, oh. Sa niyog. Nakaupo.
Tumakbo. <laughs> Takot. Kaya mapahawak naman yan. Doon naman yan sa kusina. Pag ano. Ang dami pusa dito pumapunta. Ah, hanggang doon pa. Wala pa ako. Kayanan na maglinis. Kasi nagwawalis muna ako. Siguro bukas ng umaga. Yan na lang kayang gagawin ko bilis-bilis dyan. Alas singko baba na ko dito. Kasi alas nuwebe pasok ko eh. Alas singko tapos dyan. Para ano na. Maaliwalas na. At saka doon din. Kasi marami pang aanuhin na mga damo. Kahoy-kahoy pa. Sus. Oh, may ano na oh. Niyog. Hmm. Tumubo na. Ang liliit. Yun yung malaki doon. Kung itatanim ko, ten years. <laughs> Pwede pa. ten to twenty years na na. Mga ganyan. Ay, hindi naman dwarf yan. Pero maganda ang bunga niyan. Tuloy-tuloy. Malaki. Malaki talaga. Maliit lang siya tingnan. Pero pag binutasa, pag ano mo yan, yung niyog malaki sa loob. Kasi kapag yan, dyan, makuha na, matamaan talaga yan. Hanggang dyan lang, oh. Yan. Matamaan talaga. Tapos doon. Yun ang ano ko. Tapos yung hagdanan. Ang ganda. Tapos may daan. Dito swimming pool. Sana. Ito ano lang, yung view-view na lang dyan. Dito oh, malawak kasi. Hmm. Dito lang banda. Papunta doon. Tapos yung pangbata doon or doon. Kaya lang, sana yung mga tubig sa ulan, may kanal yan eh, papunta doon. Kasi, laliman doon banda. Ayan o dyan oh. May ano dyan, labasan, pababa. Kanal, kanal muna, kanal.
Yan yung bago, oh. Ay, hindi ko na pinutulan yung bago. Kanina doon kasi ano naman yun. Ito lang, oh. Bago. Yan. Marami yan. Oh, yung saging. Malapit na. Ah, wala pa man. Ito lang yung malapit. Yan. Wala pa. May mga ano pa. Yan, oh. Hmm, hindi kita man. Mga matataba to, puno to, taba-taba. Yan din. Magsaing na naman ako. Kasi, mm, pwede na ito i, ano, dalhan ng sako yan. Tigas pa. Ito nangangamoy ng panghi ako ah. Hmm, doon ko nga ito dumaan kasi. Isa na naman dito.
Ako, pag umaalis yan sila, wala nang niyog dyan. May dumadaan na naman dyan. Kaya lagyan ko ng ano dyan. Bakod. Ano, alambre. Hanggang dyan. Dyan sila. Buhay ng mga pusa. May dadaan. At saka sa kabila yan. Yung dalawa. Yung isa hindi ko alam kanino yun, maputi. Tapos yung akin naman iba. Iba na naman. Hmm, pahinga-hinga muna kapag ano naman. So maganda tingnan pag maaliwalas na uh, walang mga dahon-dahon ah. Yan dyan. Oh. Pero pag magawa ko na ito, yung gawang resort ba. Tapos may bahay-bahay diya o cottage. Yan, doon. Tapos ito rin harangan kasi nga may ano ako dyan, alagang hayop. Oh, punta doon pataas. At saka ano, tawag nito? Maganda sa maganda. Hmm, ano? Hmm, laki pa. Kaya dito ako bungad yung bahay na ano, idudugtong ko. Tsaka kusina dyan banda. Dito yan. Hanggang daan. Hmm, kusina. Hanggang doon. Eh, malawak na, di ba? Hanggang doon. Hmm. Saka, yun. Tuwang-tuwa naman na ano. Simula dito hanggang doon, ang laki na yan eh.
Kailan na na hollow block. Pero isulod. Sulit talaga. Ayan. Haligi. Yung pag-file, pag ano. Tapos lagyan ng kulay na blue. Wow, ganda. Hindi yung huhukayin pa. Diyan na. Tapos, uh, akit, akyat pa, may hagdanan, ganyan. Hindi naman malalim, gaano kalalim. Yung ano lang, tamang-tama lang. Kasi may mga bata.